Sinimulan ang paggunita ng pang-127 taon ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa tradisyonal na pag-awit ng Lupang Hinirang. Sinundan ito ng programa na may temang Kalayaan, Kinabukasan at Kasaysayan sa Sentro Rizal sa loob ng Embahada.
Damhin ninyo ito sa inyong mga dibdib.
Puno ng paninindigan na binibigkas ni Hari Antonio King II ng Knights Templar Demolays Alumni ang bahaging ito ng tula tungkol sa simbolismo ng watawat ng Pilipinas.
Ang pinahugis ng kabuuan. Isang pangheograpikong sakop ang banal na watawat ng minumutya nating Pilipinas. Ingatan ninyo ito sa inyong mga puso.
Habang nagkukwento ang half-Pinay, half-German na si Corina Heinrich, napaluha siya sa marubdob na damdaming dala ng pagiging Pilipino.
I enjoy when I'm in the Philippines or back here, the hospitality and the love to each other. Even if you don't like the person, you are still <laughs> nice to them. And this is more like relaxed than in here in Germany. Even if I have on paper I'm German, but I always say I'm Filipino.
Naalala pa ni Corina, sinakop tayo ng Espanya, Amerika at Hapon. At sa pakiwari niya, ngayong malaya na ang bansa, malaking hakbang ito para lalo pang mahalin at pagyamanin ang pagiging Pilipino.
I'm emotional person, so. Actually, in the beginning, I was a little bit afraid to learn about it, but when you grow up with two different cultures, you're enjoying it more. So you see the German side and you also see the Filipino side. I older I grow, more, more Filipino culture got into me.
Ganyan rin ka-proud at isinabuhay ni John Michael Manjares ang pinagmulang lahing Pilipino. Ito'y kahit ampun siya ng German parents. Sa kumpanya na pinapasukan niya, katrabaho niya ang may 73 iba-ibang nationalities. Marami siyang natutunang aral sa buhay, kaya kahit nasaan siya, sinisiguro niyang buhay ang diwa ng kanyang pagiging Pilipino. Isa na rito ang pagkilala at pagrespeto sa mga bayaning Pilipino.
Yeah, I think without them, the Philippines that we have right now, they're the biggest influence that we have. So I think it's part of our history. So we need to embrace them or to honor them. So I think everyone has their own story to tell. I just support every Filipino that I meet. Kahit ano man yung differences namin when it comes to politics or what. But nangingibabaw yung love ko in the country.
Bilang pagkilala sa mahalagang kontribusyon ng mga bayani, pinarangalan ng embahada ang mag-asawang Gerhard at Lulu Muller sa dedikasyon at makabuluhang naitulong nila sa kapwa Pilipino sa Germany.
Madamdamin na tinanggap ng mag-amang Gerhard at Bella ang parangal sa alaala ng asawa at inang si Lulu na pumanaw ilang buwan na ang nakalipas. Sa kanyang speech, ninais ni Ambassador Susan Irene Natividad na sana ang Pilipinas ay patuloy na maging malaya, matiwasay, maginhawa at mapayapa.
Please step back once in a while every month of June to reflect on the freedom we all enjoy today, and let us keep it and safeguard it for the next generations, for our children, just like our ancestors and forebears did for us today. Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat.
Tampok din sa selebrasyon ang mga panindang kakaning Pinoy at paraffle ng exhibitors ng kanilang mga produkto para sa guests, na nagpasaya siyempre lalo na ng mga nanalo. Mula sa Pinoy Portal Europe, yan ang kwento namin sa inyo. Orly de los Santos, Berlin, Germany.